Sabado na, alam nyo na. Gala tayo. Pupunta tayo sa Snoopy Island sa may KHOR FAKKAN ata o Fujairah ba yun? Di ba? 2 hours drive yon from Dubai. Papunta doon sa Snoopy Island. Yan. Medyo maluwag pa naman yung kalsada. Sana, kumasya lahat ng resources na dala natin. Food, ilaw, battery life. Saka yung sedan natin, sana wag tayo ipahiya. Though, subok na yun sa mga long ride. Ayun lang. In God's name, safe lang lahat ng biyahe namin kung makarating at makauwi kami.
Hi!
Hi.
We're going, sleepy boy. So, paalis na kami.
Hi.
Oras na, inabot na kami ng siyam-siyam, 8:50 morning. Camping chair, canopy, mga damit natin sa loob, lutuan, tubig, pagkain, all set na. Yan na lahat. Yung asawa ko, bunso ko, tsaka panganay ko. Bayaw ko nandun na. Biyahe tayo. Nak, say hi.
Hi. Hi. Hi.
See you there, sabi mo.
Hi. See you. See you there.
Kain muna tayo, breakfast. Let's go. Nakakain mo. Ito yung spot. Favorite spot.
Hey.
Yan.
Oh yeah.
Yan.
Ayun ang okay.
Okay, tapsilog na lang po tatlo. Isang big mami.
May pagkain sila?
Rice.
Ate, pray mo na.
Natin, oh.
Nathan, pray. Who's the leader?
Mati.
Okay.
Okay, pray na po. Busog, Tapsilog Gaming. Biyahe tayo sa ano, papuntang Snoopy Island. Let's go!
Now I get the marble.
Tigas ulo ni Nicole, kaya
Muna tayo.
Dito tayo sa ano, Khor Fakkan Road, Share Break. Tignan nyo naman tol, oh. Gitna ng disyerto. May Starbucks. Solid, di ba?
Let's go.
Inaantok na yung driver eh. Inaantok na yung driver, kailangan na ng kape. Papa, nakuha mo si Papa.
Here, butter.
Mga likuan. Ayan o, tingnan yung sa mapa.
There's a light. Wow. There's a big light. Oh yay! We're going to other dimension.
Go inside the tunnel.
We're going in the other.
Dimension.
We're going in the other.
Other dimension?
Yeah.
Okay, let's go.
What?
Ayan, nandiyan tayo. Ang ganda naman dito. Tol, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Parang ano, parang drawing lang. Parang nasa ano ka lang, picture frame. Ang ganda oh. Grabe naman yan. Tol, kung makikita nyo lang sa personal, mga taga hindi Dubai dyan, taga hindi Dubai, hindi taga UAE dyan, mga nasa Pinas, tol.
Taga UAE.
Tayo rito, magiging tour guide nyo, mura lang.
Nakasedan. Nakasedan pa.
Nakasedan lang, pero smooth.
<laughs>
1,000 dirhams.
Mahal mo naman.
2 days.
What?
Food, camping
Winter.
Free chai.
equipment.
<laughs>
May libre kayong chai, tsaka samosa. Tol, tinan nyo, ang ganda oh.
Ganda!
Tol, kung makikita nyo lang sa personal itong mga nakikita namin, alam mo drawing lang, tol. Bangis. Ganda na nak, no?
Wow!
Ayun ang coaching dapat dala natin. Ganyan, no?
Yan.
Ganda, tol. Ayun, oh.
Pilipinas, no.
Ayan na, nag-ice cream na ang dalawang kolokoy.
Tuti. Guys, tinan nyo naman, oh. Ayun ang tunay na dagat. Parang Pilipinas lang, oh. Ang laki ng alon. Tapos nag-ice cream yung mga anak ko.
Ate, careful.
Oh, tinan nyo naman yan. Nandun na yung Snoopy, tol, oh. Diba?
No.
Sinesearch ko lang nung last time yan. Nandito na tayo ngayon.
Tol, tingnan nyo naman gaano kaganda. Nagpicture tayo dun sa may ano, sa may dream camper van natin. Ayun oh, eto lang tayo. Ma-upgrade natin yan, tol. Magiging ganun yan, parehas nun. Ganda naman! Ayun yung Snoopy Island, ayun oh. Zoom natin ha. Tingnan natin kung kaya ha. Ah, ganda niyan, tol. Sabi ko lang sa inyo, talaga naman. Sa personal, ayun oh. Napakaganda niyan. Eh, totoong dagat oh. Nililiguan kasi namin, artificial yun eh. Man-made. Ito, napakaganda oh. Iba-ibang lahi pero may mga Pinoy rin. Dagat dun sa kabila, tingnan nyo naman dito, parang drawing yung bundok. Ayun oh. Batong bundok, mabato. Yan oh. Kotse natin oh. Pogi pa rin naman yan, love-love natin yan. Tol, napakaganda, di ba? Ang solid oh. In God's name, magkakaroon tayo ng ganun oh. Yun, yun nandun, yung camper van, yan.
Nga daw nila bigla, nakausap ko si Ate Lea.
Yung ganyan, yan. Magkakaroon tayo niyan.
59%, Papa.
Opo, make it 100. Oh, tingnan nyo naman to, no. Ano yan? Ano ka dyan? Kotse pala sa likod natin. Tingnan mo. Ganda naman yan.
But you, there's a new van.
Parang ano,
Na, close the door, close the door, close the door.
maganda yung sand dito.
Camper van tol, oh. Tingnan nyo naman kung
Kaya yun, nakalubog na.
diyan na siguro yan.
Parang tagal na yan dito na hindi pa inaano.
Daming ano. Siguro ito yung mga event place na inaano, yung pinopost, yung ano, yung binabayaran yung package.
Tire to red.
Parang Batangas lang, tol, no? Ganda. Kulang pa kasi tayo sa gamit eh. Basic camping pa lang eh. Tsaka yung kotse natin, di kaya lumapag sa mga ganitong buhangin. Kailangan 4x4. Nandiyan naman yan, tol. Lupit oh. Kaya nga eh. Pwede kaya yung spatan?
Sa ilalim eh, no?
Pwede kaya yan? Parang pwede tayo dyan eh, no?
Spot success na ba, Mong? Okay na yan. Andun na si Franco. Ay.
O, tara na.
May nag-i-spot dito kaso ang kalat nila. May red horse pa nga, oh.
Papa, why this guy sleeping inside?
Kasi hawak na sila eh.
Huh?
Kasi hawak na sila eh.
No. See? Look, look.
Oo nga, no?
I think he's sleeping.
Yeah.
Maybe Mr. Bob is.
Spot natin, oh. Kasya 5 dyan, tol. 6 pa nga eh. Hindi tayo nagluto. Portable natin na ihian na hiram. Ayun, oh, gabi na. Ano oras na?
That's why you like a motor.
Alas 6 na, tol. Po?
The motor is super fast.
Super fast, no? Naniniwala ba kayo? Tabing kalsada lang yan. Ayan, oh. Look, oh. Kalsada lang yan, tol. Solid, walang ligo, oh. Ah. Ano yan? Ayun. Pataas yan doon. Ito yung babaan niya, no? Secret spot yan, tol. Kapit bahay na tayo doon, oh. Ready na tayo ng ano natin, tulugan.
It's a baby coming out.
Kumain na din kami dito.
And the mom, the mama.
Bukas natin explore yan.
Pwede sa una.
Morning, tol. Overnight, kakagising lang natin. Tingnan niyo yung view. Nakalika. Tingnan niyo anak ko. Say hi.
Hi, hi, good morning.
Morning. So, yes, sleep pa?
No.
Gising na? Ay, oo nga. Sarap ng tulog namin. Sobrang lamig. Tingnan niyo, tol. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Breakfast lang tayo, tas pack up na tayo maya-maya. May pasok pa tayo. Let's go.
No.
Diyan, oh, ayun, oh, nahulog, oh, ayun, oh.
Lahat.
Oo ah.
Dangaw. Careful.
Isa yun ito, no?
Nag-wash ka na ng hands doon? Doon?
Why is this red? Oh, because of the spicy of this.
Hmm?
Ligo tayo dagat, tol. Sarap. Let's go. Ang daming isda.